Tuma isang talon lang, oh. Nakaupo na. Wala, di ka na makababa dyan.
Galit si nanay niya.
Lagot ka.
Nanay niya sa inyo.
Hala dyan. <laughs> Hala, hala. <laughs> Para kang gagamba sa sa ini. Ano? Takot ka rin pala eh. Gala mo ah. Oh, pasaway. Basta-basta lang yan sa tatakbo. Hmm. Takot ka pala. Sinundan mo pa si Shiny nga. Ay, Shiny. Sunshine. Ikaw tumae doon? Ikaw umihi? Ha? Sunshine? Hmm, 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 hmm. Saway ka ha? Ikaw. Ano ginagawa mo? Gandang tulit. Tulit, tulit. Ang tulit, tulit. Ang gandang pusa to eh. Kaso ano, mahaba lang yung nguso, parang daga. Ganda ka tulit. Tingnan mo ito itsura mo. Tulit. Tingnan mo mukha mo. Ingat ka. Hmm. Ito si Gukup. Ah! Painumin ko pala ng gamot yan. Hindi, kunin. Saan nasa akong balikat nagtungtong? <laughs> Magpainom ng gamot ng batang pusa. Ay, batang pusa, mag-inom ng gamot. Kunti na lang tong gamot niya. Buti si Tricol hindi na nag-ano, no.
Ito kasi ano to.
Matagal itong mga galing kasi nga hindi siya marunong katulad sa malaking pusa. Hmm?
Mahilo.
Kung pareho siya kay Tricol na ano, marunong magbahing, marunong mag-ano, dali lang sana. Si Tricol kasi gustong gusto to eh.
Punasan mo muna yung ano niya.
Ha?
Punasan mo muna ilong niya.
Meron ba? Abot mo nga yung pamunas niya. Bebe, bebe. Punas tayo ng ano, itsura.
Ah, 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 mag, mm, magpiglas-piglas talaga na siya, oh. Hindi niya na mainom gamot. <laughs> Yan. Ah, dede. Ano to eh? Magpainumin ng gamot.
Meron ba?
Pinatak ko yun. Wow, wow naman to. Tagal-tagal na ng sipon. Malamig kasi ang panahon kaya hindi mawala-wala yung ano niya. Bilog. Ano naman kulit? Dilaan mo si ano, Bilog. Kulit. Ang laki na ni Kulit oh. Hahabol na siya kay Luna. Mas malaki pa kaya siya kay Luna tignan. Dilaan mo.
Sunog yung katawan ko.
Kaya nga, yung laki.
Malinis pa ba? Ayusin ko.
Si ano lang kasi yun, si Kagat, si Kulit. Ang mag, ganun ka na matulog, ano. Ganyan. Para hindi ka mahirapan. <laughs> Ganyan siya natutulog. Naka, para nakaupo.
Ay, nasa
Yung itsura niya, tapang-tapang. Parang si Tikol.
Hmm.
Tingnan mo naman yan, kala mo daga. Para kang daga dyan. Ganyan oh. Ganyan ka na kasi. Ganyan para, kasi nga nahihirapan kang mag, ano eh, ganyan oh. <laughs> Ito yung itsura. <laughs> Nakaupo.
Hayaan mo lang siya.
Ay, porma ni Kulit ah. Wow, ganda ng porma ni Kulit. Yung kamay, naka number four. Galing mo ah. Ah, galing mo talaga, Kulit. Si Kagat ka lang kasi. Si Kagat, si Kulit, si Kagat, si Kulit, si Kulit. Kung hindi kita kinuha sa labas, Kulit, saan ka kaya ngayon? Oh, tingnan mo. Ang ngipin mo masabot naman sa...
Gala na to. Kulit gala.
Tingnan mo naman ang daga, nakaupo, nakatalikod. Nagdasal ka, te, bilog. Kumuta natin kasi malamig. Si Kagat yan. Kulit. Gustong gusto niya mahiga sa ano, tabi. Kanina, sige kong gising, kay ako siyang lipat diri. Balik talaga sa siksik. Parang bata, Kulit ah. Bata ka naman talaga, Kulit na. Batang pusa. Yung damit niya, agay. Pag nakaganyan si Kulit, nakadamit. Parang natuloy siyang unggoy nga gamay. <laughs> Kita mo yung sa ano, yung unggoy nga gamay.
Hmm.
Tapos may bag-bag pa. <laughs> Tapos maglakad ba, nakaganon. <laughs> Ganyan si Kulit minsan eh. Para talaga siyang unggoy.
Mukha na ang lolo.
Pa, hindi pusa ang itsura nito eh, parang unggoy. Gusto niya matulog sa ano, may kumot. Kaya musiksik po siya sa kumot. Kumot ka na. Do, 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 do. Nag, dito na kayo naghigaan sa higaan din namin. Siya tsaka ito. Pareho na silang duha. Lipat na diri sa ano, higaan. Kaya hawan kay na tong gitna, okay na <laughs> silang duha eh. Laki pa ng space nila. Ako nagsiksik na ang sila ah. Hayahay kayo. Ang gagaling. Ano?
Tulog ka na naman tulit. Pag, pagbangon mo, takbuhan silang dalawa eh. Manggawas man pud na. Lalo na to. Kay kini pud mura na pud ni og ano eh. Pintuan. Bye na kulit, bye. Hindi, ang kamay ni Kulit nasabit na naman. Magbye ka na.